Okay guys, meron tayong stainless swing arm, no, ng Yamaha SZ. So sa tagal ko po nag-install ng bushing ko, ano, yun lang talaga ang pwedeng ilagay dito sa swing arm na to, no? Kasi pag ito dinouble bearing or yung pang version 1 na bearing na ano natin na bushing, ano, is negative po siya. Kasi medyo laki ang butas nito. So mapapansin niyo pag ito, ayan, tingnan niyo yung play niya. Ayan. Ganun ganun mga pre. Tangtay mo konti. Yan. Para makita yung ano. Yan. Oh. So yan po ang problema niyan. Pag ibang nilagay nyo dyan na pyesa, no, stick bearing or yung bushing ng version 1, eh, negative po yon. Baka maaksidente lang kayo. So makita niyo yung uga niya. Napakadelikado po niyan pag yan ang nangyari sa inyong motorsiklo.